Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat ng Pilipinong gustong magkaroon ng malusog na buhay. Ngayon, aalamin natin ang sampung pinakadelikadong pagkain na dapat nating iwasan o limitahan ng husto. Pang-una sa ating listahan, ang bida ng baradong ugat, ang mga processed meats. Ano po ang mga ito? Ito po yung ating mga paboritong hotdog, longganisa, tocino, bacon, ham, salami, at maging yung mga delatang karne tulad ng corned beef at luncheon meat. Bakit sila ang number one? Dahil para tumagal at sumarap ang mga ito, dumadaan sila sa proseso ng pag-aasin, pag-cure, at paglalagay ng mga nitrates at preservatives. Idineklara na po ng World Health Organization o W H O ang processed meats bilang Group one carcinogen. Ibig sabihin, may matibay na ebidensya na ito ay direktang nagiging sanhi ng cancer, lalo na sa bituka o colon cancer. Bukod sa cancer, punong-puno po ito ng sodium na nagpapataas ng ating blood pressure at saturated fat na nagbabara sa ating mga ugat. Ito po ang isa sa pinakamasamang klase ng pagkain na maihahain natin sa ating pamilya. Pangalawa sa ating listahan, ang artipisyal na kalaban ng puso, ang margarine. Marami pa rin po sa atin ang gumagamit ng margarine bilang palaman sa tinapay o panggisa. Mas mura kasi ito kaysa sa totoong butter. Pero heto po ang delikadong katotohanan. Ang margarine, lalo na yung mga matitigas na klase, stick margarine, ay ginagawa sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na hydrogenation, na lumilikha ng trans fats. Ang trans fats po ang pinakadelikado sa lahat ng uri ng taba. Direkta po nitong pinapataas ang iyong bad cholesterol o L D L at, mas masama pa, ay pinapababa pa nito ang iyong good cholesterol o H D L. Wala po itong anumang nutritional value, puro panganib lang po ang dulot nito sa ating puso. Mas mainam bang gumamit ng totoong butter, ng konti, o, pinakamaganda sa lahat, avocado o olive oil. Pangatlo sa ating listahan, ang masibong sakit, mga pritong pagkain, deep-fried foods, french fries, pritong manok, chicharon, kwek-kwek, lahat po ng pagkaing inilulubog sa kumukulong mantika. Dalawa po ang problema dito. Una, sumisipsip po ito ng napakaraming taba na nagdudulot ng sobrang calories at mabilis na pagtaas ng timbang. Ang sobrang timbang ay stress sa ating puso, buto at kasukasuan. Pangalawa, at ito po ang mas madelikado. Kapag ang mantika, lalo na yung mga paulit-ulit ng ginamit, ay ininit sa sobrang taas na temperatura, lumilikha ito ng mga mapanganib na kemikal, kasama na ang trans fats at acrylamide, na iniuugnay din sa mas mataas na panganib sa kanser. Sabi nga natin noon sa isang video, ang mga paboritong crispy ay madalas crispy din papunta sa sakit.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang puting kamatayan, ang sobrang asukal at puting tinapay o kanin. Hindi po natin tinutukoy dito yung natural na asukal sa prutas. Ang tinutukoy natin ay ang added sugars na nasa soft drinks, iced tea, cake, biscuit, candy, at maging yung mga puting tinapay at puting kanin. Kapag kinain po natin ito, sobrang bilis nitong maging asukal sa ating dugo. Ang resulta, nagdudulot ito ng pamamaga o inflammation sa buong katawan. Sabi nga natin sa mga nakaraang video tungkol sa sakit sa kasukasuan, ang pamamaga po ang ugat ng halos lahat ng sakit. Ito po ay nagiging sanhi ng cancer, sakit sa puso, fatty liver, at pinapabilis pa nito ang ating pagtanda dahil sinisira nito ang collagen sa ating balat. Kaya tinatawag itong puting kamatayan. Panglima sa ating listahan, ang pekeng health food, mga low-fat na produkto. Ito po ay isang malaking patibong sa supermarket. Nakita ka ng yogurt o dressing na may nakasulat na low-fat at iisipin mo, aba, healthy to. Pero basahin po ninyo yung ingredients. Kapag tinanggalan po nila ng taba ang isang produkto, ano po ang nangyayari? Nawawalan ito ng lasa. At ano po ang ginagawa nila para pasarapin ulit? Tinatadtad po nila ito ng asukal at kemikal. Kadalasan po ang isang low-fat na produkto ay mas masama pa para sa iyo kaysa sa full-fat version nito dahil sa sobrang taas ng asukal na mas nakakataba at mas nakaka-inflame. Huwag po tayong magpalinlang sa marketing, laging basahin ng nutrition label. Pang-anim sa ating listahan, ang mabilisang panganib, mga instant noodles. Paborito po nating lahat pag tag-ulan o kapag nagmamadali, mura at masarap. Pero ano ba talaga ang kinakain natin? Ang noodles po niyan ay pre-fried o naprito na, kaya mataas sa taba. Ang seasoning o pampalasa ay isang bomba ng M S G at sodium, asin. Ang isang pakete lang po niyan ay maaaring naglalaman na ng halos buong recommended daily limit mo para sa sodium. Ang sobrang sodium ay nagpapataas ng ating blood pressure at nagdudulot ng stress sa ating mga bato o kidneys. At ang pinakamasama, halos wala po itong taglay na vitamins, minerals o fiber. Puro kemikal, asin at taba lang po ang laman nito. Pangpito sa ating listahan, ang cream dory. Madalas po natin itong nakikita sa mga fish and chips. Mura, walang tinik at malaman. Pero ang cream dory po na kadalasan ay pangasius fish na galing sa Vietnam ay isa sa mga isda na may pinakamababang sustansya, partikular na ang omega three na kailangan ng ating puso at utak.
Ang masama pa, dahil sa paraan ng pag-aalaga nito sa mga fish farm, madalas po itong mataas sa mga kontaminasyon tulad ng antibiotics at chemical. Mas mainam pa pong kumain na lang ng ating lokal at murang isda tulad ng galunggong, hasa-hasa o tilapia na mas malinis at mas masustansya. Pangwalo sa ating listahan, mga delatang sopas at ulam. Napakadali po nitong ihanda, ininit na lang. Pero para tumagal sa lata at maging masarap, ang mga produktong ito ay kailangang lagyan ng napakaraming asin o sodium at preservatives. Tulad po ng instant noodles, ang pagkain nito ay isang direktang atake sa ating blood pressure. Madalas din po itong mataas sa B P A, isang kemikal na nasa lining ng mga lata na maaaring makasama sa ating mga hormones. Mas mainam na pong magluto ng sariwang sopa sa bahay. Pangsyam sa ating listahan, ang paboritong sausawan, ang ketchup. Akala po natin gawa lang ito ng kamatis kaya healthy. Yung konting kamatis po dyan ay nababaliwala dahil ang ketchup, lalo na yung mga commercial na brand, ay punong-puno ng high fructose corn syrup, isang uri ng asukal na mas masama pa kaysa sa ordinaryong asukal at direktang nagiging taba sa ating atay. Bawat pisit nyo po sa bote niyan ay para na ring paglalagay ng liquid sugar sa inyong pagkain. May mga healthy na alternatibo po o pwede kayong gumamit na lang ng sariwang kamatis. At ang pangsampu sa ating listahan, mga microwavable popcorn. Paboritong snack habang nanonood ng T V. Ang problema hindi po yung mais. Ang problema yung bag na pinaglulutuan nito. Ang loob po ng bag na yan ay may coating ng isang chemical na tinatawag na P F O A na siyang pumipigil para hindi dumikit ang popcorn. Kapag iniinit po ito sa microwave, ang chemical na yan ay sumasama sa popcorn at sa ating katawan. Ang P F O A ay isang carcinogen o maaaring magdulot ng kanser. At yung artificial na butter flavoring nito ay may chemical na tinatawag na diacetyl na iniuugnay din sa sakit sa baga. Mas ligtas po at mas murong magluto ng popcorn sa lumang paraan, sa kaldero. Ayan po, sampung pagkain na dapat nating tandaan. Ang kaalaman ang ating unang depensa. Salamat po sa inyong panonood and God bless.